Ako'y maglalaba, guys. And paglagay ko ng tubig, marumi. Marumi yung loob. So, puro tubig yung, ay, puro dumi yung tubig. So, ginawa ko, i-drain ko. Kaso, mahina yung bulos ng tubig. So, feeling ko may bara. Kaya, binuksan ko itong washing. Tingnan ko nga kung anong meron. So, ito pala yung hose niya from washing, and this is the hose naman from dryer. So, nakita ko to. Galing, ay hindi pala ito. <laughs> Ito pala yung go hose galing sa washing. So, binuksan ko kanina habang may tubig pa. Umawas dito yung tubig. <laughs> Magagalitan ako. Nag, aano ako, nag, yan, tingnan nga natin to. Ano bang meron dito? Baka may bara. Ano ba yan? Ang hirap buksan. Wala akong tools, guys. Ito lang ang gamit ko pagbukas ng tornilyo. So, i-check ko lang kung anong meron dito. Ba't ayaw mabuksan? Hindi ko alam kung para saan to. Ano ba to? Nandun nakakabit sa taas. Baka biglang umigkas. Sa feeling ko may bara. Kaya try kong buksan. Para, oops, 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 ay! Ay, may gasket. Gasket pala ito. Oh, ay! Ay! Hala, baka magkataranggal. Ay! Natanggal na nga! Hala! Hala! Imbis na hindi ako magpapaayos nito, magkakapaayos pa at sinira ko lalo. Sinira ko lalo. Oh my goodness. Diyan ka lang, stay put ka lang dyan. Pakialamera. Kasi maglalaba ako. So, paano ako maglalaba kung puro dumi tapos ang hina ng drain? So, anong gagawin ko na dito? Ayun, may bara doon, no? Ang daming dumi, oh. Saan ko ito tatanggalin dito ba? Hindi naman siya matatanggal dyan.
Hala. <laughs> Paano na to? So, yan yung bara. Yung dumi na nakuha ko. So, hindi naman siya big deal. Kaya pala humina kasi may barang konti na basura. So, ayan. Susoli ko na. Para makapaglaba na. So, ano kayang purpose nito? Ba't may ganito? Tama ba yan? Hala, baka sala. Nakikialam kasi, di naman marunong. Ayan, nilagay ko na. So, try kong lagyan ng, try kong lagyan ng tubig. Kung magde-drain pa ba, baka lalong hindi na <laughs> mag-drain. Ayun, medyo lumakas. Lumakas na ng konti. Okay na siguro yan. Yan, natanggal ko lang yung kaunting bara. Bara lang pala na dumi. Na-stuck na dumi. So yan, pwede na yata akong maglaba. Kaso ito parang napilipit na masyado. Di ko alam kung okay yan. Baka di naman masyadong problema yan. So, soli ko na yung ano, takip. Ayan, nawala na yung tornilyo. So, yan. Okay na. Naikabit ko na yung takip. So, baka naman makapaglaba na ako ng maayos na malakas na yung drain. Kasi ang daming dumi talaga kanina. Super daming dumi. Hindi pala siya nakalabas nung mag-drain last na maglaba. Kasi nga mabagal yung drainage. Yan, mabarado. Barado ng dumi. So, yan. Maglalaba na ako, guys. Bye-bye! Ayan, malakas na siya. Kasi kanina kalahati lang yung, konti lang yung lumalabas. So, ngayon, malinis na yung tubig na lumalabas. Ganun lang pala. Kailangan din talagang makialam. <laughs> Minsan-minsan, kailangan maging pakialamera ka kahit di marunong. <laughs> Shout out sa lahat ng aking mga friendships. Shout out Casimira, Team Casimira Angels.